Heroes welcome para kay Luka Doncic mula sa Mavs fans, pero hindi lumambot ang puso ni Luka Magic. Matinding takeover ang ginawa niya laban sa former team sa harap pa yan ni Nico Harrison. Grabe naman dito si Austin Reaves, ginulat ang mga teammates niya at si LeBron James, abay parang hindi, forty years old. One of the most anticipated games of this season, Los Angeles Lakers versus Dallas Mavericks. First time ni Luka back in Dallas after the trade. At sobrang emotional nga siya during the pregame tribute video. Naiyak si Luka dito at first time din ito ni Anthony Davis going against his former team. Anyways, start na tayo sa first quarter. Sa first basket ni Doncic, abay parang home court niya. At todo cheer ang bawat isa, ang buong arena. And as expected, may fire Nico chant agad sa first seconds pa lang ng laban. Pero mga idol, early itong team ng Dallas Mavericks ay lamang dito. Pero ang Lakers are close nang dahil itong si Luka Doncic abay may seven points na agad na ambag sa kanyang team. Angas pa ng kanyang assist dito kay Rui para itay ang laban at seventeen points. At buong first quarter nga abay Luka takeover nangyari, umabot na siya sa fourteen points, tough three-pointer pa over kay A D. Pero grabe ang defensive sequence dito ni Gafford, two blocks in a row at tied nga tayo at twenty-four points. Timeout dyan. At tayo'y nanatiling close game sa buong first quarter mga idol. Pero sa ending ay nakakuha ng four point lead itong ang Mavs thirty to twenty-six dahil kay Naji Marshall. Second quarter natin, nice hustle play dito ni Vanto na nagresulta ng easy layup neto ni LeBron. Tapos sa fast break play pa nila, what an alley-oop tomahawk dunk ni L B J. Angas nga ng highlight. Pero ang Dallas dito ay tinitake advantage nga ang kanilang biggest strength against sa L A Lakers. At yan nga mga idol ay scoring in the paint. Talagang nilalamon sila kaya naman lamang sila mga idol forty to thirty-six. Pero nang bumalik na itong si Luka abay take over mode na agad, wala nang warm up warm up, tinay ang laban. Kaya sabi ni Coach Kidd abay timeout daw muna. After the timeout abay ginulat nga ni Austin Reaves itong si Luka at LeBron after ng kanyang malupit na putback dunk dito. And then sinamahan pa ng pag-take over na patuloy na ito nga ni Luka Doncic, he is on a heater, wala nang makapigil sa kanya, scoring at will na si Luka. Pero ang maganda naman ang ginagawa ng Dallas dito ay sumasagot sila para nga panatilihing close game nga tayo despite ng takeover ni Luka. fifty-three to fifty-one ang score natin with three minutes left. At hanggang sa pagtatapos nga natin in the second quarter, insane takeover mode itong si Luka Doncic mga idol, scoring thirty-one out of the sixty points na itong L A Lakers. Kaya naman lamang sila sixty to fifty-seven. Third quarter natin, A D aggressive agad sa umpisa dito pero sinabayan nga siya ni Luka Doncic. Atake in the paint, ganda pa ng pasa kay Rui Hachimura for three-pointer. nine point lead na nga sila bigla. Timeout ang Mavs, happy-happy nga sila dito.
After the timeout, Naji Marshall taking over na sa opensa ng Dallas dahil struggling si A D so far. Pero si Rui Hachimura abay biglang uminit ang kanyang opensa mga idol. Ginawa ng thirteen points ang kalamangan ng Lakers. Another timeout si Coach Kidd. Pero nag-respond naman kahit papano itong team ng Dallas at ang thirteen point lead ng Lakers tinapya sa six points. At hanggang sa ending ng ating third quarter, nakadikit na lang ang Mavs dito. At tayo nga ay seven point game, eighty-three to seventy-six. Fourth quarter natin, big run ng Dallas dito sa umpisa at kanilang ang nabawi na ang kalamangan matapos dito ng putback ni Max Christie. Tapos sinamahan pa yan ng three-pointer dito ni Klay Thompson, kaya naman si Coach Redick timeout agad ang tinawag dito. But after the timeout, abay the Lakers response at si LeBron James mga idol, abay siya naman ang takeover mode dito sa fourth quarter kung saan binuhat talaga ang opensa na itong L A Lakers laban nga sa team ng Dallas Mavericks na gustong bumalik sa labang ito. At binigyan niya na nga ng one hundred one to ninety-three lead ang L A Lakers with four minutes left. Timeout dyan ng Mavs. And for the rest of the game mga idol, LeBron James abay binuhat ang Lakers sa tulong pa ng ibang mga teammates niya, abay they take care of business. Revenge game successful for Luka Doncic, Lakers win.